Grabe naman tong slides na to, 300 pesos lang, parang bumili lang sa palengke. At ito, 800 pesos lang na running shoes. Grabe. Ito, lightweight din na running shoes, 800 pesos. Hindi ka na mamalikmata, tol. Uy, bagsak <laughs> presyo na talaga. Dito, napaka-solid, oh. 1,000 pesos na basketball shoes. San ka pa, tol? Dito naman sa tig 225, check mo naman yung detalye, idol, oh. Suwabing-suwabe na basketball shoes. Ito, Jio Jalalon yan, tol, oh. Tignan mo ang presyo. 2.5 na lang from 4.5, tol. At itong kay The Beast Calvin Abueva, nakabagsak presyo na rin to, idol. May pirma pa yan, ha? Ito, tig 1,500 pesos na basketball shoes. Look at what I found, idol. TP. Tony Parker lang naman yan, tol. Nabubulol pa. At ayan, ang daming choices dyan. Pinakamahal dito sa store, 3,500 pesos na. Eto, grabe.
Glenn Sumang TV.
He's the king of intro.
King of Intro. King of Intro. King of Intro is back.
Yo, what's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back. And pupunta tayo dito sa Tutuban Center Mall. Dito lang yan sa Divisoria. And stock update check natin, tol. Yung Peak Outlet Store. And before 1 month ago, nakapag video na tayo dyan. First time natin dyan. And nahalos na sold out daw yung store. And this time, sale sila up to 50% off. And nabalitaan ko, tol, pati slides nila is for as low 300 pesos lang, tol. Siyempre sa sapatos, alam niyo na, bagsak presyo. Huwag na natin patagalin, biyahe na tayo, tol, papunta doon sa Tutuban Divisoria. Dito pa tayo sa bahay, nag-aayos pa. Pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo mapapanood mo. Tara, lusubin na natin yung Tutuban Center Mall, particularly doon sa Peak Outlet Store. Let's do this. Fast forward tayo, idol. Nandito na tayo sa Peak. Sale up to 50% off dito, idol. Peak Factory Outlet, idol. Yan, pagpasok mo. Ganda ng store nila, no? Umpisa na natin dito sa tig 800 pesos. Alam kong eto inaabangan nyo eh. O, running shoes na 800 pesos, tol. Yan, yung mga papakita natin is lahat yan is 800 pesos lang, tol, no? Nakabagsak presyo na yan, no? Siyempre, Peak running shoes yan, tol, no? Branded yan, tol. Bakit ka pa bibili ng mga hindi kilala, tol? Pero eto, kilalang kilala na, idol, no? Presyong abot kaya. Tig 800 pesos lang yung mga pinapakita kong yan, tol, no? Ayan, no? At dito naman sa tig 1,000, check nyo naman ito kung mahilig kang magbundok-bundok, idol. Ito. Oh, lifestyle sneakers ng Peak, 1K lang to, idol, oh. Oh.
Siyempre, quality best yan, no? Original legit shoes yan, idol eh. Although Chinese brand, pero alam niyo na mga Chinese brand is nagtatap na, no? Mga counterpart niyan is yung Li-Ning, Anta, 360 degrees, Rigorer at iba pa, idol, no? At saka yung kay Jeremy Lin pala, idol, no? O, ito, tigo 1K na basketball shoes, oh. O, ito, 1,500 pesos, no? O, ito, para ng Adidas James Harden. <laughs> 2,000 pesos lang yan. Pero kay Andrew Wiggins yun, ha? Ito, 2,500 pesos. Grabe yung technology niyan, idol. Dito sa 1,500 pesos, itong Tai Chi na sandals, idol. Ayan, no? Tamang-tama sa tag-ulan yan, tol. Okay, no? Kung ayaw mo ng Crocs, ayan, bili ka ng ganito, tol. O, ito, Tony Parker, idol, no? Grabe, nasa 1,500 lang yan. Sapatos ni Tony Parker. Sa mga hindi nakakaalam, superstar player ng NBA yan. Sa Spurs, idol, no? 1,500 din, no? Suwabe, no? Uy, ito pa, oh. Tigo 1,500 lang yan, idol. May basketball shoes ka na, no? Para ka lang kumain sa labas kasama ang pamilya, tol. 2,000 pesos naman dito. Oh, ito. Suwabe, nakagamsol pa na basketball shoes. Mid-cut lang to, idol, no? Pero I think talagang yung tracker niyan sa court is matindi. Traction rather. Ito, kay Jio Jalalon to, idol, no? Bus driver. <laughs> PBA player. O, ito, pinakita natin. Pero ito, isa sa mga panalo, tol. 2,000 pesos naman itong basketball shoes na to. Bread's colorway yan. Oh, etong Peak hindi nagpahuli sa Nike New Balance, tol, no? Parang nakabumero ka na rin dyan. Ito pa, black colorway. Ay, grabe. Ang solid lang, tol, yan, no? Daming pagpipilian. Oh, itong running na to, idol. Yan. Tigto 2,000 pesos. Napaka lightweight lang, tol, oh. Ang gaan. Siyempre, magaan lang din sa bulsa, oh. Sale na yan, tol, no? Ito pa, oh. Triple black. Ay, panalong panalo, tol. Oh, ito pa. Tignan mo naman yan, oh. Snug system. Yan yung technology niya, idol, no? Hindi pumapagpag yung loob ng paa mo sa loob ng sapatos, oh. Tignan mo yung detalye, tol. Ay, suwabe, no? Peak yan, eh. Oh, ito, sa slides, naabangan nyo yan, tol. Pakita na natin agad. Ito, collaboration ng Team Payaman pala to, idol, oh. Oh, slides na Team Payaman collaboration, magkano? 1,000 plus. Oh, ito pa, Team Payaman, idol.
Oh, eto. Plain. Yan yung presyo, 1,000 pesos. Ito pa. Oh, ito black gold, idol. Ito, 500 pesos lang, oh. Oh, 500 pesos naman din itong plain black lang. Ito na, tol, 300 pesos yan. Grabe naman yan. Peak. Solid 300 pesos. Ayan, no? Tingnan mo naman, tol. Suwabe. Ito, may strap pa tong isa. 300 pesos lang din, no? Yung mga nasa baba, 300 pesos lang. Oh. Ito, yung black colorway, oh. 300 pesos lang, tol, no? <laughs> Solid yan pa. Ito, par, 1,500, eh, naka-Herrera na. Eh, pinakita na natin yan, pero check lang natin ulit. Pero pinakaswabe talaga dito, ito, idol. Tony Parker yan, tol. No, grabe, mahal yan before. Alam mo naman yan, Tony Parker shoes. O, ito pa isa, 1,500 pesos. Dito na naman sa tigto 2,000 pesos. Ito, suwabe din, no? Diba? Purple and black. O, ayan pa, meron pa. Pili lang kayo dyan pagpasok mo ng store. Ito, 3,500. Unahin na natin to. Ito na yung pinakamahal sa store. Ito, idol, kay Jose Alvarado, no? The Snatcher ng NBA, no? <laughs> Kilala niyo naman siguro yon, no? Jose Alvarado. Yan, tol, no? 3,500 lang. Grabe. Signature basketball shoes. Ayan, no? Oh. Ito, solid. Oh, may snake skin pa, no? Solid. Tindi nito, idol. No? Oh. Kay Jose Alvarado yan, tol. Oh, ayan. The Flash. Number 5. Jose Alvarado. Okay, no? Ayan, no? Yung details pa lang. Panalong panalo na, tol, no? Ayan, no? Check out the details kay Jose Alvarado, tol. O, ito kay Andrew Wiggins naman, tol. Yung logo niya, ayan. O, ito. 3,500 pesos na lang din yung mga signature basketball shoes ni Andrew Wiggins, no? I think na tama ba? Naging rookie of the year before yan, no? Si Andrew Wiggins. And isa sa mga matinding role player talaga ng GSW before to, idol, eh, no? May pirma pa. Ay, isang ka pa. Ayan, no? 3,500 lang yan, idol, ha? Andrew Wiggins yan, tol. O, kung mahilig ka sa mga medyo loud colorway, ito. Eh, pwedeng pwede sa'yo to. Green colorway. Medyo unique, no? O, ito pa isa. Grabe yung design, no? O, ito, sa tig to 2,500 naman, tol. Check natin ito mga PBA collaboration kay Jalalon, kay Nambatac, kay Santos, At kay Tiongson, idol. Ayan, oh, PBA player yan, tol, no? O, yan, no? Tignan mo naman. Oh. Kaya lalo niyan, tol, oh. RJ Nambatac naman to, idol, no? Gandang gamitin yan, pare. Ano, Finals MVP yan, no? Si Nambatac, tama ba? Arwind Santos. O, ito kay Tiongson. Oh. Swerte naman. Meron siyang collaboration nun. Ito, 3,000 pesos naman, idol. O, ito. Ganda nito, oh. Lightning. Ang ganda, oh. Pang speed na datingan mo dito, tol. No? Point guard na point guard. Ayan. Other colorway. Under sa 3,000 pesos. Iyan, no? O, ito. Meron din Andrew Wiggins na napadpad sa 3,000 pesos, tol. O. Ang daming pagpipilian, no? Panalong panalo. LA colorway. O, Andrew Wiggins pa rin na basketball shoes. 3,000 pesos lang, tol, no? Solid, oh. Ayan, oh. 2,500. Ito, 2,500. Ito yung bagong colorway naman. Andrew Wiggins pa rin to, idol, no? Parang James Harden shoes. <laughs> Parang may kamukha to, eh. Sa Yeezy, yung basketball shoes na nilabas, tol. Yung Quantum. Parang ganito itsura nun. Ayan pa isa, oh. Tignan mo naman, tol. Grabe yung detalye naman niya. Ay, suwabe, no? Uy, panalo. O, ito. Yan, no? At ito, 2,500 pesos yung ganitong sapatos, tol. And I guess hanggang dito na lang siguro yung video natin, tol. Punta na lang kayo dito sa Peak Outlet Store. Dito lang yan sa Tutuban Center Mall, tol. Divisoria, tol. Grabe, ang daming selection dyan. At sigurado makakabili ka dyan. Till next vlog, peace out.